Okay, happy, happy Sunday sa ating lahat. Tayo po ay naglinis muna ng ating kapaligiran. Ito po si Ka Merly, Ka Merlyn Ritualista Agimatera, ang inyong lingkod po dito sa channel, sa YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at pagsuporta sa aking channel, mga people. Good morning, Merry Christmas and a Happy New Year sa ating lahat, mga people. <clears throat> Sa mga baguhan na nanonood, thank you very much. Sana i-click mo ang bell at paki-subscribe na lang. And then panoorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking video. Kung nais nyo naman akong kausapin o i-PM nyo ako sa Facebook account ko na Merly Gonza Pontejos. Yan, people, Merly Gonza Pontejos ang aking Facebook account. Panoorin mo mula umpisa hanggang matapos ang aking vlogs para maintindihan mo at makuha mo yung detalye ko. No, ito ang pinapakita ko dito sa inyo ay ang mga collection ko dito sa bahay. Ayan, akong collection kasi ito, no, <clears throat> napudpud na siya. So, kailangan ko maitago pala to. Ay, pudpud na. So, ito kahit napudpud na siya, tinatabi ko pa rin yan. Tatago pa rin natin sa likod. Kasi, ito kasi ang una kong ano, pampaswerte. Na napudpud na rin siya sa katagalan ng panahon. Yan. Ito mga collection ko at yung mga ganun. Yan, makikita mo lagi, no? <laughs> Ayan. Dito sa bahay, people, ay ako lang, apat lang po kami ng pamilya ko. Dalawang anak, <laughs> dalawang asawa, sorry. <laughs> Patay tayo dyan. Dalawang anak, isang asawa. Dalawa naman talaga asawa ko. Yung una, namatay na po. So, pangalawang asawa ko na yun nandito. People, pa-subscribe and don't forget to click the bell at saka para updated po kayo lagi sa mga channels na mga video na ipopost ko dito sa aking vlogs. At para makikita ninyo kung ano-ano ang dapat gawin natin. Mga people, ang aking mga pinapakita sa inyo ay para matuto rin kayo at para malaman nyo rin kung ano ang dapat gawin. So, ngayong taon na to, mag-year end na po, mga people. Need natin na maglinis tayo sa ating kapaligiran para naman ang mga good vibes ay papasok, ang mga negative vibes ay ano, mga people. So actually, hindi pa ako tapos dito sa aking mga pag ginagawa, people, no? Kasi <clears throat> ang busy-busy po talaga ako sa aking mga gawain, people. So, bahay, negosyo, spiritual, ritual, gamutan, healing, online. Dito, people, ay marami tayong mga dapat ginagawa. Ito ang aking mga collection dito sa bahay. Kaya ito, So kahit sa loob ng bahay may mga taladron ako na mga na nilalagay, no? Tapos ito naman mga collection ko, people. Yan. Matagal na rin ang mga collection. Mahilig talaga ako sa pampaswerte, people. Wala namang mawawala kung subukan mo, di ba? Ako subok na subok na talaga ang aking mga pampaswerte, people. Dahil tunay. No, dahil noon isang kahig isang tuka lang din po ako. Dahil sa pagsusumikap, pagtsatsaga sa buhay, at marunong ka magpasensya, ay binibigyan ka ng kaligayahan at kaunlaran sa buhay. Huwag lang tayo magdamot sa kapwa. Minsan, hindi naman natin maiwasan na magdamot tayo dahil alam naman natin na tayo ay walang-wala rin naman, di ba? Hindi naman lahat ng panahon pwede tayong magbigay, di ba, people? Kasi may time din na gipit din tayo, naway naunawaan ng bawat isa. Kung nais mo namang matuto sa espiritual na gawain, people, kailangan marunong ka at magtiyaga at magdebosyon muna at poder. Maraming salamat, people. God bless po. Tandaan ninyo, pag gusto nyo ako i-PM, Facebook account Merly Gonza Pontejos. God bless po.